Na. Na, Mutol. <laughs> Namumulaklak na naman. Biyahe mga tol. Si Pian, si Pian. Si Bro. Si Pian. Si Pian. Bumubog, namumuti. <laughs> Bakit 'to? Nalaglag na tol. Si Bot. Oh. Ah, namumuti na. Yan na lalay tayo si bot kay marami yung nalalaglag di di na mumuti namumuti namumuti sagad mo na yan <laughs> yan talaga kasarap ah yan ba si utol yung babang <laughs> <laughs> ah ang kilohin si 2060. May <laughs> pamburit na naman kayo. <laughs> Ganda ng tama ng sipian. 020. 020 no. 20. Oh namumuti pa namumuti pa Tanda lang, meron pa, meron pa Pili pipits Halo, <laughs> bagudlong Namumuti pa May pailan ulan din kamban. Kaya kasi ito ba, tau lagi ng mga sounds. si Lalim. Mamaya